Ah, mga KALONGSKI. Nakapangumpay na patag sayo mga KALONGSKI. Oh. Oh, bisig lapo kayo. Kakuha gyapon tag kumpay. Areo. <clears throat> Update sa ta sa atong mga kanding. Na atong mga kanding oh. <laughs> Oh. Update sa ta sa atong mga kanding ron. Naisa perting niwanga oh. Ah, perting niwanga. Ba't naunsa gani? Oh. Niwang kayo. Ah, naunsa ka na siya. Sa kay tambal ani mga KALONGSKI no? Gipakaon, gi purga, gi vitamins. Wa man nambok. Sa kay maayo aning kandingan eh. <laughs> Oo. Sige saon. Sige saon ang pagkaon ba? Na, ah, mao na to atong update sa kanding na to mga KALONGSKI. Ah, bye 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 bye. Eh, oh. Gupo ko naabot kay kag bukid.